Dalawa, tatlo, apat, lima, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12. Oh, 12 po. Nakatingin sa atin guys, oh. Eh, yung daga guys, nakatingin sa atin, oh. Nakawala yung isa, hindi ko nahuli agad. Ayun, nakatingin, oh. Hulihin lang natin guys. No. So guys, for today's video, ito nga pala yung nahuli kong daga. Kasi nang manguhuli ko ng daga, ito guys, oh, nahuli kong daga. Ayan, dito tayo magdadaga sa papuntang balod. Ayan, oh, papuntang balod to mga guys. Ayan, nakahuli na tayo ng isa. Dito ko nahuli, oh. Ayan, yun, oh. Guys, ayan, halika na kaya. Samahan niyo ako manghuli ng daga. Let's go. Dito lang pala marami. Ayan, oh, katulad niya, no. May butas dito, yo. Let's go guys. Dito tayo manghuli. Nahuli ko na yung ulo eh. Nakatingin sa atin guys, oh. Ayun yung daga guys, nakatingin sa atin, oh. Nakawala yung isa, hindi ko nahuli agad. Ayun, nakatingin, oh. Hulihin lang natin guys. No. Oh, guys, oh. Oh, isa malaki. Woo! Itlogan mga guys, oh, lalaki. Huhuli pa tayo mga guys, sige. Ayan guys, nasa loob ng butas, oh. Lalabas na yun. Oh. Hindi ko pa nahuli. Ito guys, oh. Nahuli ko na, laki. Hello guys, ito nakaapat na ako. May maliit, may tatlong maliit. Ayan, may malaking isa guys, oh. Oh. Dito ko nahuli ang guys, dito yo. Ayan, sa punso. Ayan guys. Hindi naman siya punso. Ayan, pinagmahayan lang ng anay. Let's go guys, manghuli ulit tayo. Let's go. Ayan guys, hulihin na natin isa. Oh. Ang laki oh. Oh. Mm. Ayan guys. Ang laki. Ayun oh. Oh. Ang dami pa. Ang dami pa yun. Mm. Kala ko makakawala pa isang. Ayun oh. Mm. Kadami nakasiksikan dito. Mm. Mm. Ang dami nakasiksikan. Ang dami. Mm. Papakita ko sa inyo guys. Daming maliliit oh. Malalaki yan. Sa isa lang.
Ayan guys, yung mga nahuli kong daga, oh, lalaki. Oh. Nakakawala pa iba, hindi ko nakahuli, pero malalaki oh. Ay, butas oh. Ha, kahirap guys manghuli ng daga. Dahil ko napakawalan kasi ako lang mag-isa ng daga eh. Oh. Guys, ah, dalawa, tatlo, apat, lima, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12. Oh, 12 po. 1, 2, 3, 4, 5. Lima yung goods. Ilan ba yung malalaki? Anim. Anim po yung malalaki. Medyo size ng size po natin, big size. Anim, tsaka lima yung pwede na rin. Ayan o guys, oh. Yung maliliit, pinapakawalan ko. Hindi ko sinasama mga guys. Ito. Ayan o. Napakadami guys. Napakawalan ko iba. Oh. Ayan guys. Oh, kahirap manghuli ng daga mga guys. Oh. Ayan, maraming maraming salamat po. Ito po yung nahuli kong daga. Ito po yung one ko, gagawin ko natin vlog. Ayan, paki-share na lang po, and paki-like, and paki-follow na lang si Idol Balong The Bikers po. Thank you. God bless you. Ingat na lang po tayo palagi. Napakahirap guys manghuli ng daga talaga. Habol ako dito, habol doon. Habol ako dito, habol doon. Umiikot-ikot lang kami dalawa ng daga eh. Paikot-ikot na gano'n, no? <laughs> Bye-bye na po. God bless you.